Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan nyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong ako'y bata pa, hindi ko inaakalang ang isang simpleng laro sa baryo ng lolo't lola ko ay magiging sanhi ng isang karanasang pagpapabago sa aking pananaw sa mga kwentong kababalaghan. Ito ang kwento ng misteryosong langis na naging daan upang makaharap namin ang dilim ng katotohanan sa aming baryo. Tag-init noon at gaya ng dati, nagtipon-tipon kami magkakaibigan sa likod ng bahay ng lola. Si June, ang leader ng aming grupo, ay nagyaya na pumunta sa ilog upang maligo at maghanap ng bunga ng bayabas. Kasama namin si Anita, ang pinsan kong masayahin, ngunit matatakutin, at si Erwin ang pinakaosyoso sa aming lahat. Palaging naghahanap si Erwin ng bagong bagay na pwedeng tuklasin, kaya siya ang madalas mag-aya sa mga liblib na lugar. Habang nagtatampisaw kami sa malinaw na tubig ng ilog, napansin ni Erwin ang isang maliit na daan na tila papunta sa loob ng gubat. "Tara, tingnan natin kung saan yan pupunta," anyaya niya. Dahil sa kuryosidad, sumunod kami. Bitbit ang aming tsinelas at baong tubig. Habang papasok sa gubat, napansin namin ang pagbabago sa paligid. Ang liwanag ng araw ay biglang nawala. Tila sinisipsip ng mga sanga ng puno na nagsisilbing bubong. Tahimik na tahimik ang lugar, maliban sa mga huni ng ibon at kaluskos ng mga dahon sa hangin. Pagdating namin sa dulo ng daan, tumambad sa amin ang isang maliit na kubo. Nakakatakot ang itsura nito. Ang mga dingding ay gawa sa luma at sira-sirang kahoy. At ang bubong ay gawa sa kugon na tila malapit nang bumagsak. Nakapalibot dito ang mga ligaw na damo at puno.
At sa paligid nito ay may mga garapon at bote na nakaayos sa isang lumang mesa. Lumapit kami ng dahan-dahan. Sa loob ng kubo ay may mga lumang gamit. Isang duyan, mesa at upuan na puno ng agiw. Ngunit ang pinaka nakakuha ng atensyon namin ay ang isang bote sa gitna ng mesa. Napansin namin na ito ay puno ng kakaibang langis na tila nagliliwanag kahit walang ilaw. "Kunin natin ito," sabi ni June habang inaabot ang bote. "Huwag, baka pag-aari ito ng kung sino," babala ni Anita. Ngunit hindi siya pinakinggan ni June. Agad niyang inilagay ang bote sa kanyang bag. Hindi na kami tumagal sa lugar dahil nakakaramdam na kami ng kakaibang kilabot. Pagbalik namin sa baryo, parang walang nangyari. Naglaro pa kami sa bakuran ng lola at tumulong sa pag-aani ng mga gulay. Ngunit nang gumabi, nagsimulang maramdaman ang kakaibang presensya. Habang kumakain kami ng hapunan, napansin ko ang kakaibang lamig ng hangin. Bigla kong naramdaman na parang may nakatingin sa amin mula sa labas ng bahay. Sumilip ako sa bintana, ngunit wala akong nakita. Akala ko'y pagod lang ako, kaya't hindi ko ito pinansin. Kinagabihan, nagising ako sa tunog ng malalakas na kaluskos mula sa labas. Bumangon ako at tumingin sa bintana. Doon ko nakita ang isang anino. Isang figura ng tao na may malaking sombrero na nakatayo sa ilalim ng puno ng mangga sa harap ng bahay. Hindi ito gumagalaw, tila nakamasid lang sa aming direksyon. Agad akong nagtago sa ilalim ng kumot, nanginginig sa takot. Kinaumagahan, ikwinento ko ito kay Lola.
Sabi niya, baka tao lang daw iyon na napadaan. Ngunit alam ko sa sarili ko na may kakaiba sa figurang iyon. Hindi natapos doon ang kakaiba. Kinagabihan, habang natutulog kami, narinig namin ang malalakas na kaluskos sa bubong. Parang may mabigat na bagay na naglalakad sa taas. Napabalikwas kami ng gising. At narinig naming tila may mga kuko na kumakaskas sa kahoy ng bubong. Sinubukan naming magdasal, ngunit ang tunog ay tila lalo pang lumalapit. Baka may pusa lang sa bubong, sabi ni June. Pilit na pinapakalma ang sarili. Ngunit alam naming lahat na hindi iyon ang ordinaryong hayop. Kinabukasan, ikwinento namin ang nangyari sa mga matanda sa baryo. Napag-alaman namin mula sa isang albularyo na ang langis na dinala namin mula sa kubo ay hindi ordinaryong langis. Ito raw ay isang gamit ng aswang upang hanapin ang kanilang biktima. Ang mas nakakatakot, kapag ang langis ay kinuha mula sa kanilang taguan, binabalikan nila ito kahit pa ang lugar ay malayo. Simula noon, gabi-gabi kaming binabalik-balikan ng aswang. Hindi na lang ito sa bubong. Minsan, naririnig namin ang malalakas na pagaspas ng pakpak sa labas ng bahay. May mga pagkakataon na biglang bumabagsak ang mga gamit sa loob ng bahay kahit walang hangin. Isang gabi, habang natutulog si Anita, bigla siyang sumigaw. Nang tanungin namin, sinabi niyang nananaginip siya ng isang babaeng nakaputi na pumasok sa kanyang kwarto at hinawakan ang kanyang kamay. Ang pinakanakakatakot ay nang makita namin ang bote ng langis na iniwan namin sa mesa. Kahit na sinubukan naming itapon ito sa ilog, bumabalik ito sa bahay. Parang may sariling buhay ang bagay na iyon.
Hindi na namin alam ang gagawin. Natatakot kami na baka tuluyan na kaming saktan ng aswang. Kaya't nagpasya kaming bumalik sa kubo at ibalik ang langis sa lugar kung saan namin ito kinuha. Kasama namin ang albularyo at ilan sa mga matatapang na lalaki sa baryo. Pagdating namin sa kubo, naramdaman agad namin ang kakaibang lamig. Ang paligid ay tahimik, ngunit ang pakiramdam namin ay may mga matang nakamasid mula sa dilim. Agad naming ibinalik ang langis sa mesa. Nang nagawa na namin yon, biglang narinig namin ang isang malakas na sigaw na parang boses ng babae na nagmumula sa labas ng kubo. Agad kaming tumakbo pabalik sa baryo. Hindi na lumingon pa. Simula nang maibalik ang langis, tumigil na ang kakaibang pangyayari sa amin. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.